Madalas po tuwing may okasyon na nakikita natin, may iba't ibang tradisyonal na kasuotan yung ating mga kababayan. Lalo na yung mga damit ng mga kapatid nating kabilang sa ethnic group.
Oo naman.
Di ba? Yung ating mga mahuhusay dyan. Isa sila sa ta- talaga namang nagpapasa ng kanilang creativity, my friend.
Oo, tama yan, my friend. Ibahin natin. Ibahin nyo ang bisita natin ngayon na may kakaibang paraan para i...
<clears throat>
Uh, bigyan ng pagpupugay, di ba? Para bigyan ng pagpupugay at ipaalala sa atin kung gaano nga ba kaganda ang mga tradisyonal na kasuotan ng Pilipinas.
Yes!
Good morning, Jessie Cris!
Yes!
Welcome sa L T E!
Jessie Cris! Batang bata! Good morning, Jessie!
Good morning po.
Bati ka na ba sa iyong mga
Yeah!
Hello po. Good morning po sa lahat ng taga South Cotabato, especially po sa
kababayan?
Uy, wow!
mga kababayan ko sa ano sa Banga po and Koronadal.
Taga saan ka sa South Cotabato? Banga.
Opo.
Koronadal, oo
Opo.
Ang galing!
naman. Nakapunta lang ako doon, Midsayap, yung mga gano'n. Mga area na yon.
Ah, sa North, North,
North naman yon.
North area na yon.
North po. Ah, no.
Ang galing.
Oo.
Batiin mo sila sa salita ninyo.
Oo, sa dialekto.
Ah, sa tanan nga mga taga Banga, taga South Cotabato, sa taga Marbel, ah, maayong aga sa inyo tanan.
Uh-huh. Uh-huh. Mayong aga.
Eh, oo.
Ayan!
Sa mga taga Marbel,
<clears throat>
Taga
di ba?
Oo.
Marbel, oo.
Eto na. Ba- ba- bakit ka nagkaroon ng interes sa clay art?
Oo, kailan? Bata pa ba?
Oo.
Simula pagkabata?
Ah,
Kasi mukha ka lang ano eh, seventeen.
ayun. <laughs>
Oo, parang kay kaidaran ko lang.
<laughs> Mga kaidaran
<laughs> Parang kaidaran ko lang.
Oo.
natin, oo.
Oo.
Ah, actually nag-start po ito talaga is nung na ano ako na, ah, ano sa mga anime. So yun.
Ah, okay. Nagkaroon ka ng interes sa anime.
So, mm, interest sa anime kasi mahilig talaga ako sa anime and then, ah, noon mahal pa mahal talaga yung mga ganitong figurines.
Uh-huh. Uh-huh. Yung, oo, mahal naman talaga. Pag binibili mo, gusto mo sana mag-collect, kaya lang mahal.
Oo, so oo. Oo. Oo, mahal.
Okay, and then?
And then ayun, naka-discover
Gumawa siya ng sarili niya.
Correct, kaya
gumawa na lang ako. Ah,
Oo.
ng sarili mo.
naka-discover ako noon ng paano gumawa ng clay, yung cold porcelain yun dati.
Uh-huh. Uh-huh.
And then yung niluluto siya na cornstarch.
Uh-huh.
Pero yung problema ko that time is hindi siya tumatagal. So after three years, nagmo-molds na siya.
Galing.
So hindi yung longevity niya hindi na siya.
Galing niya, nag-create siya ng sarili niyang pang,
Oo.
Oo, kasi may
pangmolde.
Lumad. Oo.
Oo.
So, sandali. So, ang, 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 ang sinasabi mo, nag-eksperimento ka muna ng iba't ibang
Opo.
Mm-mm.
material, di ba?
Opo, mm.
Materyales, di ba?
Correct.
So, gawa sa, sinabi mo,
Ah, cornstarch.
Cornstarch, sabi niya.
cornstarch, glue.
Tsaka glue. Opo, tapos
Glue.
Tapos, hindi nagtagal kasi nagkaroon ng, nag, may spoilage.
Ah, mm. Opo, kasi siguro may ihahalo pa dapat ng mga
Oo.
Oo, oo,
Pagkata so,
preservatives dun.
oo.
pagkatapos doon, naghanap ka ng ibang material.
Opo.
O ingre, anong, anong nat, natagpuan mo nagamit mong hiyang sa
Ah, nung na naka-ano ako, nakapunta ako sa China, dun na nakita ko yung polymer clay, yun po yun.
polymer clay?
Yun.
Opo, yun po yung synthetic na na ano, na clay na 'pag na-bake, um, or na ano ng napa-ano na ano ng mainit na ano, na ale heat gun or ano, kasi may maximum temperature siya na para ma-cure.
Napadry ng matagal. Aha, aha.
ayun tatagal na po siya, oo.
Tagal na siya. At ito
Yun.
Parang plastic, opo, ito na po sila.
nga, ang polymer clay ito.
Yes po.
Correct. At ang polymer clay, ang daming pinaggagamitan ngayon.
Okay.
No?
Opo, pwede din mga accessories.
Napa-accessories, lahat ng pang-decor, lahat. So talaga namang uh, maganda yon.
Yes, very versatile siya.
At, at tinan mo, kailangan pa niya dumayo ng ibang bansa. Yung kanyang hobby na gusto niyang, di ba?
Oo. Ipagpatuloy.
At gusto niyang i- i- i-hone ng gusto, hindi siya tumigil, di ba? Okay, ito na. Traditional outfits ang mga napili mong pagtuunan ng pansin.
Yes po.
Oo.
Uh, uh, bakit itong mga ito ang napili mo?
Ah
Kasi kung kung makikita mo yung yung hubog ng mukha, yung yung ano, medyo an- anime, eh,
Yeah, oo.
Yes po,
Oo, may
anime pa rin.
oo.
Oo,
pagka-anime nga.
Kasi yung opo, yung damit nila.
napakaganda. Pero tradisyonal na kasuotan ng Pilipinas ang suot nila.
Opo.
Oo.
Okay.
Opo.
Ikaw rin ang nag-aano niya, nag nagguguhit ng mga sa mukha nila, ganyan.
Ah, yes po, lahat-lahat po.
Wow, lahat talaga. So ito na.
All from scratch.
Yes po.
Oo, lahat sa, mula sa scratch.
From scratch po yan.
Okay, ito makikita natin, no? Alin, alin ang unahin natin pag-usapan dito?
Ah, eto po, eto na lang po siguro.
Turo mo sa amin. Ito.
Yes po.
Okay, anong, anong,
Mula sa anong rehiyon yan?
Ah, from Region twelve din po dun sa South Cotabato
anong rehiyon?
Ah, yun.
din. Ito yung tinatawag nilang mga Dreamweavers.
Oo.
Mhm.
Opo, kasi itong mga patterns nila, ah, gawa po yan sa ang tawag po diyan is tinalak, tinalak
Tinalak,
Tinalak, oo. Yung,
cloth.
okay.
yung pinasikat ni Catriona lately, di ba?
Correct, correct po.
Opo, yes, ito din yung prinesent niya nung Miss Universe, yung
Okay, okay,
Mhm.
ganyan.
okay.
Sila ay mga, gusto lang natin ipakilala anong ethnic, kumbaga tama ba ako, yung ating mga kababayang I P, anong, anong, ano sila, anong tawag sa Yon,
Yes po. Ah, mga T'boli po, T'boli people,
T'boli.
T'boli.
opo.
Ayan, makikita ho natin.
Ito naman, yung detalye, no?
Nakita mo naman. Tsaka tingnan mo, naki, uh, kung i-close up, yung, yung folds.
Yung lukot, yung lukot,
Kung paano mo finold yung, pa, pa,
Opo.
yung lukot ng tela,
oh, diba? Yung lukot.
Ah, clay din kasi.
Paano mo ito ginawa?
yung pattern,
I mean, mahirap pa siya gawin para mapanatili yung ganyan?
Oo, mahirap po kasi medyo, ah, kailangan ng pasensya. Opo, <laughs> pasensya po yung kailangan.
Aha. Aha, aha, aha.
Kasi hindi po siya pwedeng yung tela mismong gagamitin natin kasi yung patterns po kasi ng tinalak cloth is malalaki.
Correct, correct. Ito ba ay inano mo? Parang hinabi mo rin?
So, kailangan hindi opo, yung mga clay, ah, pinagdikit-dikit po sila para magkaroon ng
Pinagsama-sama mo? Paano? Pinagsama... Pinags...
para
pattern.
Wow!
ma-achieve mo yung ganitong pattern.
Opo.
At para mabuo mo ito, kaila, kumuha ka ba ng, ng paggagayahan? Meron ka bang, naki, di ba, nakikita mo araw-araw, kilala mo
Opo.
Malamang aktual na tela.
lahat ng patterns, kailangan masunod? Paano?
Hindi naman po.
Ikwento mo sa amin yung proseso nito.
Ah, e eto kasi ma'am, yung damit kasi ng mga T'boli hindi naman siya necessarily na nagpapare-pareho.
Mhm.
So, ib yung design nila talaga iba-iba, although kung titingnan mo medyo pareho lang, pero hindi siya talaga identical, oo.
Mhm.
So, aktual na mga pattern ng mga tela na ang
Okay.
Oo, na opo, na
pinagayahan mo.
Mhm.
Dumako naman tayo rito. Ito, ito, saan rehiyon siya galing?
Dito, sa pangalawa, ito cute.
This one is sa although Part din po sila ng South Cotabato, ah, part sila ng community, yung mga Maguindanaoan.
Anong rehiyon to? Mm-hmm. Ayan!
Maguindanaoan.
Yes po. Eto po yung pattern niya is tinatawag nilang Siko Karawang.
Si Kukaruwang.
Yes po.
Ah,
Okay.
Ah, ito po is galing sa Malaysia yata.
oo.
So, kaya nakikit kung titingnan natin para siyang ano, eh, parang nagli-link siya sa atin.
Mm-hmm.
Kasi yung Mindanao malapit lang siya sa Malaysia. Kung totoo, mas
Oo.
Yun.
malapit pa yun kaysa dito sa Manila.
Oo. May lib-, mayroong backdoor dun eh.
Oo, sa correct, correct, correct.
Oo. So yun, ma ma parang mali-link natin yung gap, yung gap na parang magkakadugtong yung culture.
Sa pamamagitan sa damit.
Oo, kasi yung patterns na yan is dinala daw yata ni
Okay. Okay.
Okay, ito, ito naman,
Sharif Kabik.
Susunod, ano to?
ito maganda ito. Kasi parang na pinag-usapan namin kanina, hinabi niya ba talaga to?
<laughs>
<chuckles>
Paano mo
Kasi
Hindi po.
na-achieve itong
pakita niyo yung, yung, yung kanyang pang-ibabang bahagi. Sabi ko, ano to?
yung kanyang palda?
Hinabi-habi mo to, dinikit-dikit, inisa-isa, itong uh, yung kanyang palda sa ilalim.
Ito.
Ayan, yung ilalim na palda.
Opo.
Ito, ito.
Paano ginawa mo riyan? Paano ginawa mo riyan?
Ah, gano'n din po, yung gaya din po dito.
Ano?
Hala!
Ito.
So, gaano katagal mo ginagawa ang bawat isang uh, model?
Opo. Ah, ka kasi po sinasabay-sabay ko 'pag ganitong mga ano oo, kasi kailangan kailangang marami sila.
Ay, sabay-sabay pa? <clears throat>
Kasi sayang naman po ipapasok ko sa oven na maliit lang.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, kaya pina pinagsasabay
Mm-hmm. So ito, gaano katagal? Mag-isa ka lang, mag-isa ka lang na gumagawa niyan?
Opo, mm.
Gaano katagal mong ginawa itong palda niya?
Et itong palda lang around three weeks na siguro ang inabot.
Three weeks.
Wow, friend.
Three weeks. At ang, ang katanungan ng ating mga kababayan, bakit mo napiling damitan sila ng, ng, ng
Patience. Patience. Yung traditional na damit ng mga
Oo.
traditional na, na, na
Ah,
Pilipino.
oo.
oo kasi nung nagre-research kasi ako nito, ah, hindi na maalala hindi na ma-explain nung mga Maguindanaon friends ko kung ano ba talaga yung, ah, itong inaul, ano anong significance, ano yung mga patterns.
Ano
Mm-hmm,
Hindi na
significance nun?
mm-hmm.
Oo.
nila alam yung pangalan.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin po nun parang nawawala na yung culture, hindi na siya na na oo, although napapasa pa naman pero hindi na sa lahat ng ano
Totoo. Hindi na napapasa-pasa.
May tendency maging out of touch kasi yung ibang mga
oo, parang ma
Correct, correct, correct,
uh,
mawawala na
correct,
kababayan
siya.
correct.
natin.
So, kailangan natin siyang i-preserve.
Oo. Nawawala na yung legacy.
Mag-remind, remind at mag oo, ipresenta ng panibagong itsura para magkaroon ng awareness muli yung ating mga kababayan.
Opo, oo. Oo. Yes po, oo.
Lalo na yung kabataan, my friend.
Yes po.
Di ba? Yung ating mga nasa mga mas batang, bata-batang henerasyon, sigurado kung baka nga ang alam lang nila yung ating butterfly lang na
Mm. Oo,
Oo, yung mga,
kasuotan.
yeah, yes po.
Di ba? Kasi
oo.
Opo.
yun ang laging nakikita.
Mm.
Oo.
Hindi nila alam na hindi. Marami pa tayo sa iba't ibang rehiyon.
Napa at
Yes po.
Meron kang pwedeng uh, makitang mga kasuotan na distinctly ay sa lugar lang na
napakaganda. At
Yes po.
yoon.
napakaganda. Napakaganda.
Kasi kaya ngayon although nakikita natin na ginagamit siya ng mga designers, pero nas naka-gown na, hindi na natin nakikita na yung traditional nila.
Correct. Yes. Uh, yung buo, yung kagaya nito, diba?
Opo, oo.
Yung kagaya nito na may mga aksesorya pa na inilalagay, diba?
Mm, yes po, mm.
Ang dami palang mga, pati yung sa, pati yung sa belt nila.
Opo, opo.
Ito, eh, tumutunog yan eh.
Oo.
Oo, tumut
Saka yung ano, saka yung kung paano bumagsak ito sa ano, sa sa baywang
Yes, oo. Oo,
Opo.
niya, di ba? Ang ganda-ganda yung natural yung pagkakabagsak, pati yung lukot, um, uh, nakaka kamangha-mangha.
oo. So, so marami yan.
Siyempre meron ka na ito, ito yung mga alam natin,
So hindi ka na bumili,
Opo.
mga anime collector.
ikaw na nag-collect ng inyong
Opo.
Sa mga
mga ng inyong Mga sariling ah, anime, hindi ba?
Oh, oo. Sa mga ano, par, uh, pa, love, sa mga nagtatanong, paano ba magpakomisyon?
Oh, correct.
Saan ka pwede, uh, paano,
Komisyon.
Ah, sa, ah opo.
ayan, sa mga nagpapakomisyon, magkano ang
Magkano ba ang pakomisyon halimbawa, ang rate?
Ah, depende po yun usually sa design. Pero 'pag mga ganito kalaki is around eight thousand to twelve thousand po.
Oo. Mhm. So, wait lang. Ganito kalaki. You, you mean may mala- mas malaki pa rito?
Ah, meron pa po, depende po sa request ng client, opo.
Wow! Ah, talaga?
husay, 'di ba?
Wow!
Nasusunod mo na nga yung uh, hilig mo, kumikita ka pa.
Yes, correct.
Sa, sa mga nais na makontak si Jessie, naka-flash po sa screen ang kanyang social media accounts.
Oo, totoo.
Maraming salamat,
Okey, opo.
Yes!
Jessie.
Jessie, anong iyong ano, anong iyong mensahe sa ating mga kabataan na katulad mo na gusto rin pasukin yung ganitong klase ng pagpepresenta ng kanyang ah, ah, skill, diba?
Ito. Oo. Ayan.
Pero iniaangat ang kanyang kultura at tradisyon bilang Pilipino.
Opo, mm.
Go for it.
Ah, opo. Sa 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 lahat ng mga artist din po na kagaya ko, especially sa mga kabataan na ano rin, na ipagmalaki rin natin kung anong meron tayo.
Mm.
Kasi, eh, hindi lang 'to ano, eh, ah ah, cultu ah, identity natin 'to as Pilipino, eh.
Yes!
Hindi lang yung mga baro't saya, hindi lang yung lagi nating nakikita, eh
Correct. Yes.
Tayo ito eh. Kultura
Huwag nating
Opo, huwag nating
natin ito eh.
kalimutan.
kalimutan kung.
Hi! Mga ka-Net twenty-five, this is Love Anover po. For more love, tonipet, and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and Net twenty-five Entertainment Facebook. See ya. I love ya. Mwah.